Kathleen Hermosa, naniniwalang Devil's Pet ang mga Labubu Dolls. Usap-usapan ngayon ang isang post sa Facebook na mula sa isang account na gumagamit ng pangalang Kathleen Hermosa. Ang post na ito ay may kinalaman sa isang viral trend, ang Labubu, na isang uri ng doll craze o mga laruan na nakakakuha ng atensyon mula sa mga tao, lalo na sa mga social media platforms. Sa nasabing post, tinalakay ni Kathleen ang mga usap-usapan ukol sa asterisk Labubu asterisk at ang mga kontrobersyal na opinyon na kasalukuyang ipinapahayag ng ibang netizens tungkol dito. Ayon sa mga naglalabasang conspiracy theory, may mga naniniwala na hindi dapat tangkilikin ang Labubu, lalo na ng mga Kristiyano. Bagamat cute at adorable ang itsura ng mga Labubu, itinuturing daw ito ng ilang tao bilang devil's pet o alaga ng dyablo, at hindi ito nararapat na i-promote o tangkilikin.